Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey sa pagtatrabaho abroad bilang isang domestic helper, OFW, at ngayon nandito ako sa Pilipinas. For today's video, sasagutin ko yung tanong ni Kabayan. Nag-comment kasi siya sa previous ko na video about sa loan sa PJH. So ito yung tanong niya. Shout out sa'yo, Rain Music. Correct me if I'm wrong kung tama yung pagkabigkas ko sa pangalan mo. Hello ma'am, maganda po ba mag-loan sa PJH? So ang masasabi ko lang sa tanong mo kabayan, ang PJH ay isang legal na lending company. Wala silang hinihingi sa atin na collateral kapag mag-loan tayo. Ang hihingiin lang nila sa atin is yung photocopy ng ating kontrata, OEC, plane ticket, NBI, at marami pang iba. Pero sa pag mag-loan tayo sa kanila, hindi sila hihingi sa atin ng collateral. Ibig sabihin, hindi sila manghihingi ng titulo ng lupa or ORCR ng motor or tricycle. Hindi nila tayo hihingian. Ang hihingiin lang nila sa atin is yung dokumento natin or requirements natin bilang isang OFW. So, yun lang ang masasabi ko sa tanong mo kabayan, yung follow-up question niya. Kailangan po bang pirma o kailangan po ba isama ang co-maker doon sa PJH? Yes, kabayan, kailangan ang pirma at kailangan ding isama ang co-maker sa PJH. Pero sila yung magsasabi kung kailan mo dapat isama ang iyong co-maker. Kapag pupunta ka doon sa PJH at mag-inquire ka, unang-una nilang ibibigay sa'yo yung form na pipill upan mo. Tulad nito, ito yung example ng form na pipill upan natin kapag mag-loan tayo sa PJH. Ang nakalagay dito, isang form para sa OFW. Ito yon. Piliin mo, example, yung pangalan mo, yung birthplace mo, yung contact number mo, lahat ng kailangan nilang malaman, dito mo isusulat. Pangalawa, ito yung para sa co-applicant or yung sa co-maker. So, ito yung ibibigay nila sa atin kapag pumunta tayo doon sa PJH. Same lang naman yung isusulat. So, pangalan lang din, tapos yung birthplace, contact number, dito mo isusulat. Tapos sa likod nito, nakalagay dito is yung proper sketch of home address. So, maglalagay ka dito ng sketch ng iyong home address.
So, ito lang yung ibibigay nila sa atin kapag pupunta tayo dun sa kanila, mag-inquire tayo. At isasama din nila itong papel na to. Dito nakalagay yung mga list of requirements. At itong maliit na papel na to, lalagay nila dito yung email nila, tapos Facebook, at kung sino yung hahanapin mo doon sa opisina. So, ito yung mga form na ibibigay nila sa atin kapag nag-inquire tayo sa kanila. So, hindi pa natin kailangan isama agad-agad yung ating co-maker. Kapag sinabihan tayo nila na isasama natin yung co-maker natin para pumirma doon, yun na yung time na isama natin yung co-maker natin. Pero pag nagpasa pa tayo ng mga requirements, hindi kailangan ang co-maker na isama doon. So, 2 days daw yung processing nila. Yun ang narinig ko sa staff ng PJH. Yung processing nila sa papeles natin, 2 days. Tapos yung OEC at plane ticket, hindi kailangan agad-agad na ipasa natin yun kasi hindi pa naman natin yung makukuha agad-agad sa agency. Pag nag-flight na tayo, saka lang natin mahahawakan yung ating OEC at plane ticket. So, doon na yung time na ating picturean yung ating OEC at plane ticket at isend natin sa staff ng PJH. Huwag din kayo mag-alala kasi bibigyan nila kayo ng kanilang Facebook account kung saan natin pwedeng isend yung ating OEC at plane ticket at yung iba pang dokumento na kailangan natin isend sa PJH. So, sa mga nagtatanong sa akin kung pwede ba ang OFW na nasa abroad na mag-loan sa PJH, hindi po talaga pwede kasi may kailangan siyang pirmahan at yung mga dokumento kailangan din niyang ipasa personal at kailangan din siyang interviewon doon sa PJH. So sana na-explain ko ng maayos at nasagot ko yung tanong mo, kabayan. So pangalawang question mo, ilang days po ba bago na-approve ang loan sa PJH? Kailangan po ba kasama ang co-maker para pumirma doon? Gaya ng nasabi ko kanina, yes, kailangan isama yung co-maker para pumirma doon sa PJH. Pero hindi siya agad-agad isasama. Kapag sinabihan ka lang ng staff ng PJH na kailangan mo isama yung co-maker mo para pumirma, doon pa lang isasama yung co-maker. Tapos ilang days po ba bago kayo na-approve ng loan nyo sa PJH?
So, sabi ng staff ng PJH, 2 days yung processing nila. Pero sila pa rin yung masusunod kung ilang days or ilang weeks i-approve nila yung loan natin. Ang gagawin lang natin, ipapasa lang natin lahat ng requirements na kailangan nila. Isubmit lang natin sa kanila lahat yun, photocopy, at kung kailangan nilang makita yung original, ipapakita natin doon. Tapos, bibigyan tayo ng form na pipill upan natin doon, tulad nito. Bukod pa nito, mayroon pa din silang form na ibibigay sa atin na isusulat natin doon yung net income natin, yung mga ginagastos natin, expenses natin. Tapos, itutotal natin doon, lalagay natin kung magkano lahat yung expenses natin, yung mga bill, yung mga gastos sa eskwela ng ating mga anak. So, ilalagay natin doon sa form na ibibigay nila. Kapag nagpunta tayo doon at nag-inquire tayo, yon ang ibibigay din nila sa atin. So, ang una-una nila ibigay ito, dalawang copy, tapos kasama na din to, list of requirements. Tapos kapag nagpasa na tayo ng requirements sa kanila, naipasa na natin lahat, i-check na nila yun. Tapos ibibigay nila yung form na yun. Yung nasabi ko kanina na kailangan natin isulat doon yung lahat ng expenses natin. Tapos ito-total din natin yung mga expenses natin. Isusulat natin sa form na ibibigay nila sa atin. Yun yung na-experience ko nung nag-file ako ng loan sa PJH. Pero wag mag-alala kasi may sample doon na nakalagay sa wall sa loob ng opisina nila. So, yun lang yung pwede mong gayahin kung paano siya i-add, kung ano-ano yung mga kailangan mong ilagay doon sa form na ibibigay nila. So, yun yung dapat nating gawin. Pag naipasa na natin yung mga requirements, tapos na fill upan na natin yung mga form, at nasagot na natin yung ibibigay nila na form na lahat ng mga expenses natin, so bibigyan tayo din ito. Nakalagay dito, Data Privacy Act Consent Form. So, bibigyan ang isang OFW, isusulat niya yung name at full na middle name at apelyido, susulat niya. Tapos sa baba, ganun din. Isusulat yung name, tapos yung full na middle name at yung apelyido, tapos perma sa taas. Ang co-maker at saka yung OFW ang bibigyan nito. So, mayroong mga nakasulat dito, hindi ko na lang babasahin. Baka kasi bawal. So, Ibibigay naman sa atin to at saka sa co-maker. So ito, pinadala lang to sa akin kasi yung co-maker ko hindi siya nakasama nung time na nagpasa ako ng mga requirements. So pinapirmahan ko na lang sa kanya, pinasulatan ko sa kanya ng pangalan, full yung middle name at saka apelyido, tapos perma. Tapos, pinicturean ko lang to, tapos isinend ko lang sa Messenger. So, huwag kayong mag-alala kasi i-guide naman kayo ng mga staff doon ng PJH. Basta, kompleto lang yung requirements natin, tapos kailangan lang nating sundin kung ano yung mga sinasabi nila na mga dapat nating gawin at advice nila. Sundin lang natin para mas mapabilis yung pag-loan natin sa PJH. So, number 3 na tanong ni Lisel, shout out sa'yo. Yung tanong niya is, Ma'am, tanong ko lang po, kuha po ba agad ang loan sakaling, kuha po ba kaagad kung sakaling mag-loan at paano po pag walang plane ticket at OEC? So, gaya ng nasabi ko kanina, ang plane ticket at OEC, ibibigay na lang yon or isisend na lang natin yon sa Messenger. So, to follow na lang yung plane ticket at OEC at marami pang iba. Ang kailangan lang natin ipakita agad-agad sa PJH kapag mag-loan tayo sa kanila is yung photocopy ng ating kontrata. Yun ang unang-una nating ipasa sa PJH kapag gusto nating mag-loan sa kanila at mga valid ID at yung electric bill, barangay clearance at marami pang iba. So, dito naman, bibigyan kayo ng list of requirements. Kaya bago kayo mag-flight, for example, 1 week before yung flight nyo, so kung gusto nyo mag-loan, kung gusto nyo ng pera na ibigay sa pamilya nyo para panggastos nila, pwede kayong pumunta sa PJH. Bibigyan naman kayo. Nakalagay naman dito sa list of requirements ng PJH na to follow yung visa, OEC at plane ticket. So sana na-explain ko ng maayos, kabayan. Nasagot ko yung tanong mo. Marami kasing nagtanong sa akin sa mga previous ko na video, Ma'am, ilang weeks ba or month ba yung approve ng loan sa PJH? So hindi naman siguro abot ng month. Mga weeks lang siguro. Kasi ang sabi doon, 2 days yung processing nila. So kapag na-complete mo na lahat ng requirements, so ma-approve ka agad yon. Depende yon sa requirements. Kapag na-comply mo lahat, syempre i-approve nila agad yon. Tapos nagtanong din sa akin si Sir Jason, Ma'am, magkano raw yung approve mo na loan sa PJH? So ang In-approve sa akin na loan sa PJH is 30,000 pesos. Nung una, nung papunta ako sa Bahrain, nung first time kong mag-loan sa kanila, ang approve sa akin is 40,000 pesos. So, binago nila ngayon kasi nga daw nagbago yung destination ko. So, may mga ano kasi yan sila sinusunod na mga rules. So, yun yung sinabi sa akin ng staff ng PJH na ang pwede kong mai-loan is 30,000 pesos. So, tiningnan nga nila yung record ko. So, nakita nila doon. Tapos, may tinawagan si sir nung in-interview niya ako. Tapos, siyang magtanong sa akin. Sabi niya, "Ma'am, magkano yung ilo-loan mo?" Ang sabi ko naman na, sinabi na ni ma'am yung nag-assist sa akin na 30,000 raw ang pwede kong mai-loan. So, yun yung sinabi ko sa kanya kasi marami yung mag-i-interview sa atin. So, may tinawagan si sir at yun yung napagdesisyonan. Kasi may mataas pa sa kanila yung magde-decide talaga kung magkano yung pwede nating mai-loan. Bukod sa mga staff na mag-a-assist sa atin, titingnan nila yung kontrata, may mas mataas pa na posisyon na magde-decide kung magkano yung pwede nating i-loan. So, yung loan ko is 30,000 pesos, babawasan pa nila yon ng unang deduction. Kasi kailangan kong magbayad ng unang bayad. So, ikakaltas na nila yon sa loan ko ngayon. For example, may ano kasi doon, may sinabi sila sa akin, ilang months mo babayaran yung loan mo. For example lang to ha, hindi ko talaga totally alam kung magkano ang exact amount na ibabayad ko sa kanila monthly. Kasi late na nila ibibigay yon, yung listahan na yon kung magkano yung ibabayad ko. So, for example lang, bibigyan ko lang kayo ng idea. For example, yung loan ko ngayon is 30,000. So, halimbawa, babayaran ko siya ng 6 months. So, babayaran ko siya ng 6 months. So, for example, 30,000 ang loan ko. So, 6 months, babayaran ko siya ng, for example, 7,000 a month. So, magbabayad ako ng 7,000 a month. So, yung loan ko na 30,000, babawasan nila ng 7,000. For example lang to guys, hindi talaga ito yung totoong yung computation ng pwede kong ibayad sa kanila or yung pwede kong monthly sa kanila. 7,000. So, yung 30,000, babawasan na nila ng 7,000. So, magkano lang yung matitira? Nasa 20 plus na lang. So, yun yung matatanggap ko. Pero pag Nakaalis na ako at nakasahod na ako, first month, hindi na ako magbabayad sa kanila kasi kinaltas na nila. Ang rason kung bakit nila kinakaltasan ng first payment para wala daw tayong dahilan na madidelay tayo sa pagbabayad. Kasi unang buwan natin doon, hindi tayo magbabayad. So, the following month, kung example, delay yung sahod natin or hindi pa tayo pwedeng makapagpadala agad-agad sa ating pamilya. So, mayroon tayong sahod nung unang buwan. So, naipadala na natin yun. So, kailangan mag-reserva ka talaga ng pambayad sa PJH. Di baling ano ka, yung advance ka magbayad, huwag ka lang late magbayad. Kasi kapag late ka magbabayad sa kanila, may ipapatong na naman sila na interest. Yun yung patakaran ng PJH. Di baling advance mo bayaran, may ano yun, may discount yun kapag advance mo binayaran. So, yun yung rules nila. At yun yung explanation ng staff ng PJH sa akin. So, sana na-explain ko ng maayos at naintindihan nyo yung proseso kung paano mag-loan at kung magkano yung nai-approve sa akin. Sana nasagot ko ng maayos. At sa mga tanong nyo, kay Lisel, shout out sa'yo. Kay Rain, shout out sa'yo. At kay Sir Jason, sana nasagot ko ng maayos yung tanong nyo about sa PJH. Kung mayroon pa kayong mga tanong, please comment down below. At kung nagustuhan nyo ang topic na ito, please pakipindot yung like, pakishare niyo na rin para makatulong ako sa iba. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. So, maraming maraming salamat sa inyong suporta at tiwala sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood and God bless sa ating lahat.